Isang taon na nga pala ang Sachon Asian Cuisine dito sa San Dionisio, Parañaque. Isang taon na rin nung unang punta ko dito at bagong open lang pala sila nun. Kaya napabalik ako para alamin kung sulit pa ba kasi nung unang punta ko dito eh talagang sulit. Sa halagang 399 pesos mo kasi eh may unlimited samgyup ka na, unlimited buffet at unlimited takoyaki pa. Na nagtrending pa nga nung una kong kain at vlog dito. Kaya ngayon eh dito kami magfo-food trip at alamin kung sulit pa bang kumain dito sa Sachon Asian Cuisine. Kaya nung pagpunta nga namin dito eh 399 pesos pa rin. Tapos may nadagdag pa. Unlimited hot pot at unlimited gyoza pa. Panalo, di ba? At kung bagong graduate ka nga, eh may promo sila dito. Magsama ka lang ng 5 taong kakain dito, eh libre ka na. Hanggang April 30 ang promo. Ganon din pag birthday mo, naka-promo rin sila na pag nagsama ka ng 5 taong kakain dito, eh libre ka na. Eto pa ang iba nilang promo and discount. At eto nga pala ang kanilang FB page. Sa Samgyup nga nila, eh unlimited mo matitikman ang pork, beef at chicken. May mga side dish pa yan. Yung buffet naman nila, eh may unlimited milk tea, buko pandan, mango jello, mayak egg, sweet soy wings, chicken karage, yang chow, may plain rice din, stir fry fish cake, japchae, tofu square, maki sushi, marble potato, kimchi, may mga pang-hotpot din na may mainit na sabaw. Meron din drinks, unlimited din yung kanilang takoyaki, meron na rin silang gyoza, at madami pang ibang unlimited dito guys gaya nitong mga sauce. Kaya kung naghahanap ka ng kainan na nag-o-offer ng unlimited foods, eh dito na kayo kumain dahil sa halagang 399 pesos mo, eh solve ka na, sulit pa. Second floor nga pala sila at located dito sa San Dionisio, Parañaque sa kahabaan ng Angelina Canaynay Avenue. Tapat lang din sila ng 7-Eleven Canaynay 2 or isearch nyo na lang sa Google Map para mapuntahan nyo agad. Open pala sila daily ng 11 AM to 11:30 PM. Cut off nila 10:30 PM. Sulit na ang 399 pesos mo dito dahil madami ka nang matitikman na unlimited. Maliban dito sa kanilang ice cream eh may bayad na to, hindi siya unlimited. Okay din dito guys kasi malawak, malinis, maasikaso mga staff at hindi mainit dito dahil naka-aircon na. At pwede ka pa dito mag-picture-picture habang nakasuot nito. Pwede ka pa mamili ng design. So paano? Food trip na tayo.
Mga bossing, saan kayo galing? Yan! Masarap pa, masarap! Tara, kakain na rin ako sa taas! <laughs> Ang sarap ng pagkaluto, ha? Crispy ng balat. Meron din tofu. Fish cake. Bali, itlog nga pala to. Nakalimutan ko ng tawag dito eh. Tikman natin.
Yes. May sabaw din pala akong kinuha. No, sabaw. Yung lasa nito guys, parang pinagpakuluan ng baka. Takoyaki. Bro, meron din sila ditong gyoza, unlimited. Malaman naman man. Kahit di mo na siya isawsaw sa sauce, malasa malasa. So ayan nga guys, magluluto na tayo. Ito yung kanilang mokdal. Bali pork nga pala to, unlimited din. Ayan. Biruin nyo ah, 399 pesos, unlimited pork, chicken, and beef. Diba? Ito yung kanilang chicken. Lagyan natin dyan. Ito, luto na to. Lagyan natin dyan. Ayan, kimchi. Try din natin itong iulam. Yan. May yang chow sila dyan guys. Pwede itong iulam. Yan, cheese. Kalamig man, oy. Yan. Oh, thick belly.
Thick belly.
Init. Grabe guys, sulit pag food trip dito sa may Sachon Asian Cuisine, San Dionisio, Parañaque kasi sa halagang 399 pesos, unlimited samgyup, unlimited buffet, unlimited everything you want. Diba? Sulit na sulit, kaya pumunta na rin kayo dito. Tapos, unlimited drinks din yan syempre.